Grabe. Lagyan natin ng maraming sili para mas maanghang. Anghang.
Anong trip ang masarap? Edi Food Trip! Napakalaki, napakasarap, at talaga namang napakamurang chicken inasal na sa halagang 135 pesos lang. Naka-unlimited chicken oil ka na, naka-unli sabaw, at higit sa lahat, naka-unli rides ka pa. Bukod nga din sa pinagmamalaki nilang pares, dinakdakan, adobong itik, adobong kabayo, fried chicken, at yung kanilang Amang Inasal, eh meron na din sila ditong pork barbecue na sobrang juicy, napakalambot at napakalinamnam na matitikman mo sa halagang 35 pesos lang. Dito lang yan kay Amang Solid Tapares na matatagpuan sa Andrews Avenue, Barangay 185, Maricaban, Pasay City.
Amang!
Magandang gabi, Idol.
Iyon, Amang, nabalitaan ko kaya napabalik ako dito. May bago ka daw ngayong menu.
Meron, Idol.
Ano yan, Amang? Ano yan?
Ito ang ating pork barbecue.
Ay, pork barbecue.
At Amang Inasal. Sa halagang 135 pesos, only rice na, only soup pa, Idol.
Wow! Ayan yung inasal, yung chicken.
Oo.
Eh, yung sa barbecue, magkano, Amang?
Meron po tayong 85 pesos, dalawang piraso po yan, only soup, isang kanin. At pag po gusto nila ng combo, dalawa pong barbecue at isang inasal sa 185 pesos po.
Oh, may kanin na. May barbecue at inasal na.
Only rice na po yan.
Amang, tanong ko lang, anong oras ka ba bubukas pa rin dito?
Ay, bukas po tayo ng 24 oras at matatagpuan po si Amang Solid Pares. I-google nyo lang po, Amang Pares, lalabas na yan. O kaya po sa 1001 Andrews Avenue, Gate 3 Maricaban, Barangay 185, Pasay City.
Yun, complete address, Amang.
At,
Sige, Amang, orderin ko na yung bagong-bago mong ano, inasal, tsaka yung barbecue, no? Para matikman ko na yan.
sige, Idol.
Mukhang masarap yan, no? Tikman ko na yan, Amang. Thank you po.
Sige po.
At sa'yo na nga mga tropa, napabalik na nga tayo ngayon dito kay Amang Tapares dahil nga nabalitaan ko na meron daw siyang bagong menu dito, which is yung kanyang Amang Inasal at yung kanyang barbecue dito. Ayan, bagong-bago sa menu niya. Pero syempre, bago tayo magtikiman, kasama ko pa rin dito ang Green Smart Rice Coffee, ang kaping gawa sa bigas at ang dahilan kung bakit ako palaging healthy. Dahil nga sa dami ng healthy benefits ito, meron siyang moringa, glutathione, mangosteen at higit sa lahat yung kanyang barley na palagi yung iniiwas sa lahat ng mga kolesterol na kinakain ko. So hello mga tropa, tara, food trip na tayo. So natikman na natin yung kanyang Amang Inasal dito. Ayan. Wow! Ang sarap. Panalo yung inasal na dito ha. Nanonood yung pagkatimpla. Ang sarap ng pagkakamarinate.
Lasang-lasa mo talaga yung kanyang smoky flavor. At higit sa lahat, napakalinamnam ng manok. So ayan, tikman din natin dito yung kanyang barbecue na isa nga sa pinagmamalaki. Tikman natin. Ang lambot ng pinaka-barbecue. Unang kagat, oh. Talagang natatanggal agad. Sarap. Panalo talaga dito kay Amang. Kaya lagi ako bumabalik dito, lalo pag may bago. Panalo kasi dito. Ang sarap din ng barbecue, grabe. Yung pinakaloob niya, sobrang juicy rin. Yung barbecue nila, purong-puro, hindi siya puro taba. Ayun, tingnan mo yung taba, napakaliit lang. Up. Wow. Tapos syempre, hindi ko papalagpasin dito yung all-time favorite ko sa kanilang pares. So, tikman natin yung pares. Ayan, oh. Nausok-usok pa. Sarap pa rin. Walang pinagbago. Solid pa rin yung pares ni Amang. Sarap. Ah, grabe, nakakamiss yung pares nila, Amang. Kaya naman kahit alas 4 pa lang ng madaling araw, may mga kumakain na. Pakita mo, ayun, no? Tingnan mo naman, no? Diba? Mga kumakain na talaga. Alas 4 pa lang, nag-aalmusal na sila. Grabe, napakasarap talaga kay Amang, no? So yan, sa mga natakam sa video na to at gusto ring matikman yung bagong-bagong Amang Inasal at yung barbecue, puntahan nyo na nga si Amang dito sa may Andrews Avenue, sa may Maricaban, Pasay City. So yun lang mga tropa, sa muli, food trip na muna ako. Maraming salamat sa panood nyo. Paalam, bye-bye!